Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Gising na, gising na mga kalaki. Ngayon po ay five A M na po. At syempre po napakaginaw. Kung makikita nyo, madilim pa sa langit. Ayan. At ngayong five A M po mga kalaki, uh, masuswerte po mga two-digit lucky numbers po ang ibibigay po natin para po sa inyo mga kalaki. Ayan, kaya gising na, ano pa hinihintay mo? Ang swerte po ay paparating na, baka tulog ka pa. Ayan. So mga kalaki, ang mga lucky numbers natin na bibigyan lahat po ng bayan ha. Kung meron po kung hindi mabanggit na, na bayan, sabihin nyo lang po sa akin at uh, sa susunod bibigyan natin yan. Katulad po ng mga nadagdag po ngayon ng mga bayan. May mga nadagdag po kasi may mga nag-comment po na, Sir Red, wala po sa ganito. Sir Red, wala po sa bayan namin. Ayan. Ngayon alam ko na po. Pasensya na po, kayo lang din po ang magsasabi sa akin kung anong bayan ang wala dahil hindi ko po yan kabisado. Ako po ang magbibigay ng lucky numbers din. Okay, kung ready ka na para kunin ang mga lucky numbers, halika na. Pero nangangati ang batok ko, bakit kaya? Dati ilong, ngayon naman batok. Okay mga kalaki, kung ready ka na at ready na po ako mamigay ng mga lucky numbers, abay eto na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan. At syempre mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga two-digit lucky numbers dito po sa Olongapo. Olongapo, ang two-digit lucky numbers mo ay number nine at number twenty-six. Davao, seven thirty-two. Tarlac, fifteen twenty-nine. Quirino, eight seventeen. Bacolod, nine two. Cavite, thirteen twenty. Taguig, eight two. Mindoro, five sixteen. Marinduque, two twenty-one. Caloocan, four eight. Muntinlupa, five ten. Palawan, one seven. Zambales, thirty-five twenty-four. Apayao, eleven two. Quezon City, seventeen fourteen. Pampanga, thirteen twenty-one. Pangasinan, twenty-five. La Union, twenty twenty-four. Ilocos Sur, thirty-two twelve. Ilocos Norte, one twenty-eight. Nueva Ecija, three twenty-seven. Nueva Vizcaya, twenty-four thirty. Masbate, one eight. Cebu, thirty-six onse, Aklan, sais treinta y dos, Aurora, veintidós quince, Laguna, siete nueve, Quezon, diez tres, Romblon, dieciocho veintinueve, Angono Rizal, dos cuatro, Montalban Rizal, uno quince, Antipolo Rizal, trece siete, Taytay Rizal, veinte veintitrés, Cainta Rizal, cuatro catorce, San Mateo Rizal, veintiuno veintisiete, Isabela, veinticuatro veintidós, Tuguegarao, treinta y dos treinta y siete, Roxas, doce veinte, Capiz, dos veinticuatro, Bohol, veintisiete treinta y uno, Bulacan, cinco veinticuatro, Baguio, catorce diecisiete, Bicol, dos, ano to, dos once, Batangas, diecisiete quince, Bataan, cinco veintiuno, Butuan, sais dieciocho, Benguet, treinta y cinco cinco, Iloilo, cuatro diecinueve, Leyte, dieciocho diez, Samar, veintitrés veintiuno. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan uh, para sa mga masusugid nating mga followers dyan lagi-lagi ay nakakatuwa dahil ang dami na pong nagchat sa akin na Sir Red, new followers niyo po ako, new followers niyo po ako at gusto ko pong subukan ang mga lucky numbers niyo. O di ba? Kayo din, pwede niyo pong subukan ang mga lucky numbers namin. Libre po ito, walang bayad. Panoorin niyo lamang po. Okay, bago po natin ituloy ang ating pamimigay ng two-digit lucky numbers, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers. Dapat may three hundred seventeen thousand followers. Kami po yan, check. May second account po kami, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. At meron po kaming Aris Gatchalian na account. Ayan. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Tatandaan nyo po lagi ah. At meron din po kaming YouTube. Ang YouTube po namin, Red Parunquin, na merong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok, ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers. Tatandaan nyo po lagi mga kalaki. Wag na wag nyo pong kakalimutan na yan po ang mga legit na account namin sa social media kung saan pwede kayong mag-request ng lucky numbers, mag-suggest, humingi, at magpa-code. At pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video, at nag, uh, naka-heart, at naka-follow mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers mga kalaki. Wala pong sabi-sabi, meron na po kayong lucky numbers sa spam messages nyo. Okay. So mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, three days po bago natin palitan. Wala po itong sapilitan ha. Lalong-lalo na po sa private consultation member. Kung interesado po kayo sa private consultation member, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago po kayo magpa-member, magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay. At good for three months po ang private consultation member. Ayan po, kami po ang sasagot ng mga tatayaan mo sa loob ng three months, Lotto Pilipinas at abroad. At syempre po mga kalaki, wag na wag niyo pong kakalimutan na ang mga lucky numbers namin ay uh, bibitawan agad na dapat po aalagaan nyo ng three days. Okay, ayan po mga kalaki, wala po itong pilitan. Malay mo naman pag na-encode ko yung lucky, yung birth month at birth year mo, ikaw pala ang susunod nating milyonaryo, di ba? Eto na po, ituloy na natin ang two-digit lucky numbers sa Samar. thirteen twenty-three, Parañaque, eight twenty-one, Manila, seven thirteen, ay seven thirty-one, Pasig, twenty twenty-six, San Juan, thirty thirty-eight, Marikina, twenty-three twelve, at Tabuk, nine fifteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Gising na po. Pwede nyo pong i-rumble yan ha. Pwede nyo pong i-rumble ang two digit, three digit at four digit. Okay, para mabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ito po, shout out time po tayo. Shout out po sa Candelaria, Quezon kay Kuya Miguel Saison. Ayan, sa mga pamilya Saison po dyan sa Quezon. Hello po, magandang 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 umaga po sa inyo. Gising na mga kalaki. At syempre po, sa mga tindera po ng gulay dyan po sa public market po ng Caloocan. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po dyan sa Manila to ha. Mga public market vendors dyan ng mga gulay. Ang sarap ng gulay. Kumain po tayo lagi. Okay, good luck mga kalaki. Gising na! At yan po ang mga lucky numbers natin. Alagaan po yan. Pwede po yan sa S T L, uh, two D Lotto at National. Abroad at Pilipinas pwede yan.